So yan, good morning po mga kapiks. So yan, um, welcome po sa YouTube ni Piks Vlog. So ayan, yung video po natin today is, yan nga ho, sumasideline na naman si Mama Piks para may pambili po para sa um, dadalhin po ng mga bata sa school para sa Christmas party po nila mga kapiks. So ayan, andito naman ulit ako sa amo ni Ate Sexy, yun nga sumasideline. So ayan, before po ako umalis sa bahay, nagsaing po ako ng kanin. Then, binabad ko po din yung labahan ko ng school uniform ng mga bata. Tsaka, yun nga ho, timpla muna ako ng kape before umalis. So, ayan mga kapiks. Ito na po yung ano, first ko na hinugasan, mga lalagyan po ng mga sauce nila. Then, yun naman din po yung pangalawa. So, ayan, pupunasan ko po muna yung mga Tupperware kasi gagamitin na din po ngayon, lalagyan po ng sauce. Or, yun nga, yun nga ho, ano. Pupunasan ko po, na, po muna, magpupunas po ako ng tatlong peraso kasi ang uh, gagamitin na po ngayon ni Ate Patpat. So si Ate Patpat po yung po yung cooker nila dito mga kapiks. Iba lang po yung kay Ate Sexy kasi siya po yung nagbe-bake ng mga dessert siguro mga kapiks. Or ano, kagaya po ng cookies, pizza, yun po yung niluluto ni Ate Sexy, or cake, yun po yung kung baga doon po naka, nakatuka si Ate Sexy. So yan ho mga kapiks, magpupunas po na ako ng Tupperware. So ayan ho mga kapiks, ito naman po yung ating pangatlong hugasin or hugasan. Mga Tupperware din po na malaki mga kapiks. So ayan, um, nandun po ako kanina sa loob ng bahay din. Doon po ako naghugas sa isang lababo sa loob nila mga kapiks. Then yun nga ho, pinahugas po sa akin yung pusit or calamari siguro yun, tapos shrimp mga kapiks. Kasi gagawin din po nilang dessert siguro or yun nga ho mga kapiks, kasama din po sa recipe nila. So ayan mga kapiks, maghuhugas naman po ulit tayo. So yan, medyo makulimlim po yung panahon dito ngayon mga kapiks.
So, ayan mga kapiks. Tapos na po tayo maghugas sa loob ng lababo. Then, dito naman po tayo sa labas. May tao. So, ayan. Dito naman po tayo maghugas sa labas ng kawali tsaka yung lagayan po ng stove. Or, yun nga ho. Kasi ng pizza.
Ako, sabi ako. Pero, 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 ano?
So yan ho mga kapiks, tapos na po tayong maghugas. So ayan mga kapiks, nasa final round na po tayo. Then ito na lang po yung hugasan ko. Tsaka yung ibang kinainan po nandun po sa loob sa isang lababo. Si Ate Sexy naman po yung maghuhugas na lang po. Tutulungan niya na lang po ako mga kapiks para matapos na din po kami. Then maya-maya po magbibig po sila ng dessert. Iwan ko lang po kung anong dessert yung lulutuin nila mga kapiks or i-bake. So ayan, nandyan po si Ate Sexy mga kapiks. <laughs> Yan po yung hugasan ni Ate Sexy, yung mga kinainan namin kanina. Tapos yung mga nauna sa amin mga kapiks. Sa taktiyan.
Yes.
So yan po mga kapiks. Maganda po yung bahay nila dito. Yan. Kasi
Sideline lang muna dahil magpapasko na.
<laughs> yun sabi natin Sexy, sideline lang muna kasi yun nga magpapasko na.
Malapit na yung Christmas party ng mga bata.
<laughs> Tama. Wala po kaming ano. Kaya rarakit lang muna mga kapiks. Siyempre yung mga piso po namin or mga anakers, may mga bantay po dun.
So, ayan mga kapiks, mamaya na rin po kasi maghuhugas na po kami, ako at si Ate Sexy. So, ayan mga kapiks, natapos na po kami sa paghuhugas ni Ate Sexy. So, ayan, malinis na po yung mga lababo mga kapiks. So, yan mga kapiks, malinis na po yung lababo. Yun nga mga kapiks, hindi pa po siya naka-arrange kasi hindi ko po alam kung saan nilalagay. At least po mga kapiks, naka ano na po siya ng tubig or naka-drain. So, ayan. Dito naman din po sa isang lababo mga kapiks, malinis na din po. Yan, wala na pong hugasan mga kapiks. So, ayan mga kapiks, rest time na din tayo. So, ayan. Hanggang dito lang po muna ako mga kapiks. Thank you, thank you po sa, for, sa pag-support po sa YouTube ni Piks Vlogs. Ayan. Thank you, thank you. God bless and advance Merry Christmas to all. See you in our next vlog.